Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tuluyang pag-alis na ni Coach Steve Kerr sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong player na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na pinaulanan nga po ng sari-saring mga pambabatikos ng mga fans at maging ng mga analyst ang head coach ng Team USA na si Coach Steve Kerr. Ika nga'y wala rin naman nga na po itong ginagawang estratehiya sa kanilang kupunan since pinapabayaan lamang nga po niyang kanilang mga superstar na dumiskarte at maglaro. Pinagmumura rin naman nga po siya ng ilang mga Boston Celtics fans matapos nitong dalawang beses na bangkoin ng kanilang player na si Jayson Tatum laban sa Team Serbia. Kaya di na nga po nakapagtataka bakit maraming galit ngayon kay Coach Steve Kerr. Ngunit sa kabila nga po ng mga iyan ay matagumpay para naman nga po nitong nagawa ang kanyang trabaho na masungkit ng Team USA ang gintong medalya sa Paris Olympics. At ngayon nga po natapos na ang kanyang trabaho ay oras na rin naman upang umalis siya dito. Yes, ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ni Mark Stein, inaasahan na nga po na aalis na si Steve Kerr bilang head coach ng Team USA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong player na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers. Isang linggo pa lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula na magtapos ang 2024 Paris Olympics ay isa-isa na nga po nagsisipirmahan ang ilang mga manlalaro na nag-stand out dito. Una na nga po dyan ay si JT Thor ng South Sudan na pumirma pa lamang ng two-way contract nung nakarang araw sa koponan ng Cleveland Cavaliers. Sinundan na rin naman nga po ito ng pagperma rin ni Guerschon Yabusele ng kontrata sa Philadelphia 76ers na nagkakahalaga ng mahigit sa 1 year, $2.1 million contract. Naibalita ko na rin naman nga po sa inyo mga katrops na ito nga po isang power forward ng France na nag-stand out sa kakatapos pa lang na Paris Olympics sa pag-average nga po niya dito ng 14 points at 3 rebounds sa kanyang 58% shooting sa field goal. Well, parehas rin naman nga po sanang target ng Lakers ang dalawang player na ito. Ngunit sa kasamaang palad ay naunahan nga po sila ng ibang kupunan sa kakulangan nga po nila ngayon ng pwesto sa kanilang lineup. Pero ayon nga po sa isang NBA insider, meron pa rin nga daw po ngayong isang Olympic player ang pwede pa nilang makuha ngayong offseason. At ito nga po ay walang iba kundi si Aleksa Avramovic ng Serbia na siyang pinangalanan bilang best defensive player sa Paris Olympics. Ngunit kailangan rin naman nga pong magmadali ang Lakers sa pagkuha sa kanya since interesado rin naman nga po dito ang ilan sa mga teams ng Atlanta Hawks at Los Angeles Clippers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.